Ito ako ngayon sa ano ni IB sa puntod. So hapon, alas 4 bago ako kukuha ng napper. So puntahan ko sindi na ako. Tsaka nagpapasalamat din ako sa mga blessings sa mga dumarating sa amin at sa akin din kahit wala na siya. So maraming blessing. So everyday sinasabi ko yung blessing ko na nakukuha ko. So yun. Ito ako ngayon sa pangalawang napira na binigay sa akin. So ito yung napira na binigay sa akin. So ito yung napper natin. Pagkain ng baka. So i-set up lang natin ngayon dito sa motor. So update lang ako mamaya kapag okay yung, kasi medyo madami-dami na ito yung karga natin eh. Hindi pala naka-play. So ganito kadami nakuha ko ngayon. So first time ko makuha. Uy. First time ko makuha, madami-dami. So yun, mapapakain natin yung baka ngayon. And then siguro hindi ko rin uubusin to kasi madami to eh. So kahit pa paano na nakapagmaneho na ako medyo sabihin natin 50% improvement para sa exercise. Ayan. So pakainin natin yung baka na madami ngayon. Kasi umaga at tanghali, feeds lang pinapakain ko dyan. So dito ko lang siya ilalagay sa likod bahay. So ayan. Ito natin. Itira lang tayo nito konti para bukas. Para hindi siya ano. Ayan. Lagyan natin dito. Ay gilid. So papasok na natin yung baka. Dahil alam kong gutom na gutom na to. So tinaob niya yung balde. Ubos yung feeds. Ayan. Pasukin natin siya. Ayan. Una lang yan eh. Basta paunahin nyo lang. Payat na yung baka. Ganyan talaga daw pag nagbubuntis.
Ayan, kumain na siya. So, okay, okay na. Tapos na yung work, accomplished na. Tapos yung kambing kong maingay, kailangan ko bigyan ng pagkain din. Kasi kuha tayo ng konti. Pwede na to sa kanya. Ay, yung harap ng bahay namin. Diyan lang ilagay. So yung motor, mamaya na, pakainin ko muna yung kambing para mas mabilis. So, maliit talaga itong kambing na ito. Yan. Kaya na yan. Yan. Kailangan bigyan natin ng pagkain kasi patay na lang yung mga damo dahil sobrang init. So bigyan sila ng pagkain. So dito ko lang siya ilagay. Kasi magdidilig ako ng halaman ngayon. Diligan ko pa yung halaman ni Ivy. So ito lang yung exercise ko para hindi yung parati ako nakaupo kasi delikado yun. Baka ma-stroke tayo. So yun. Tapos yung motor naman, ligpit natin to. Mamaya lilinisan natin to. So kailangan ayusin ko yung ano nito. So yun lang yung ano natin, update natin sa Hapon Lifestyle. Ayan. Sobrang init. Lumaki na rin, oh. Lumaki na rin siya. Ito na siya. Kasi magdidilig ako ng halaman eh. Ay! Namulaklak na yung halaman kong gumamela. Okay na. Hindi kasi diligan to. Mamatay itong mga to. Mayari ako sa asawa ko. Yari ako kay Ivy nito. Yung papaya, namumunga na yung papaya.
Tapos yung halaman ko naman dito sa puno, kailangan diligan kasi mamatay yun eh. Ayan. Ito yung red palm ni Ivy. Ayan yung red palm niya. So ito yung halaman na bonsai. Malaki-laki na yung halaman na bonsai. Maganda na. Ayan. Ganda na. Tapos ito naman yung ibang halaman ni Ivy. Bonsai din na. So pag hindi siya madiligan, patay ako. Ayan. Laki-laki na rin. Tapos yung mga small palm, mga bonsai. Ito talaga yung paborito ko. Ganda tingnan. Sobrang ganda ng ano nito. Pagkaka-customize. Alagang-alaga na talaga siya ngayon. No? Lahat naman ng halaman niya magaganda. Ayan. So, tapos dilig. Yan. So parang ano to eh, mini park sa harap ng bahay. Para akong caretaker dito eh. Ayan. Pero ako lang nagla-landscape nito eh. Ayan, motor. Loob ng bahay, office.
Ganda na siya paggabi. Yan. Basta may ano siya, may puno na tugas sa harap. Ganda siya tingnan. So, dahil wala pang ano plano para sa gate. So, ano muna, artificial gate muna. So, yan. Ganda. Ganda na yung ano niya. Ganda-ganda na yung mga halaman niya. Yun lang yun.